Sa unang araw nitong si Vade sa Kuala Lumpur, ay manghang-mangha ito sa kanyang nasilayan doon. Yun kasi ang unang beses niyang makapunta sa ganoong lugar. Pagkarating pa lang nga niya doon, ay dumiretso na siya agad sa labas para mamasyal doon sa paligid. Sa paglalakad nga niya ay di inaasahang meron siyang masumpungang tatlong mga kalalakihan na binubuli ang isang pulubing babae. Dahil sa kanilang pisikal na biro, napailing sa sandaling yon itong si Vade at dahil sa ayaw na ayaw niyang makakita ng isang babaeng sinasaktan, kung kaya't minabuti nitong si Vade na pumagitna sa kanila. Sa ginawa ngang pagpapagitna nitong si Vade, ay nagalit sa kanya yung mga kalalakihan at ginawa ng mga itong idamay itong si Vade na kanila ring saktan. Ngunit dahil sa magaling itong si Vade sa larangan ng pagtataekwondo, kung kaya't napuruhan niya ang tatlong mga lalaking iyon at napatakbo. Simple lang ang kasuotan nitong si Vade sa tuwing lalabas ito, kung kaya't di mo aakalaing isa pala siyang milyonaryong tao. Lubos na nagpasalamat yung dalaga sa ginawang kagitingan nitong si Vade at sa pagtanggol nito sa kanya sa mga lalaking mapang-api. Nangyari ngang ginawang tulungan nitong si Vade yung dalaga na makatayo at doon ay sinamahan nitong si Vade yung dalagang iyon sa paglalakad para di na muli siya gambalain pa ng mga mapang-abusong kalalakihan na iyon. Doon nga sa paglalakad nila, nalaman nitong si Vade ang pangalan ng dalaga at kung saan siya nakatira at ang kasalukuyang sitwasyon ng dalaga. Naomi pala ang pangalan nito at nandoon siya sa lugar na iyon para sana maghanap ng trabaho para meron siyang maipadala sa kanyang inang na may iniindang karamdaman. Sa paghiwalay nilang dalawa ng daan ay napangiti itong si Vade at di niya maintindihan kung bakit gano'n na lang ang nadama nito para sa dalagang si Yumi. Hanggang sa nakauwi na nga itong si Vade ng Pilipinas ay hindi mawala-wala itong si Yumi sa kanyang isipan. Dahil sa iniisip niyang sana ay kanya nalang tinulungan yung tao na makapaghanap ng trabaho para kahit papaano ay makatulong din ito sa dalaga. Kung kaya't minabuti na lang nitong si Vade na muling bumalik sa Kuala Lumpur para hanapin itong si Yumi at para kanyang tulungang makapasok sa trabaho. Nagbaka sakali itong si Vade na masisilayan niya doon sa tindahan itong si Yumi, kung kaya't doon siya unang naghanap sa kanya. Hindi naman nabigo itong si Vade. Dahil sa doon nga niya itong si Yumi nasumpungan na naglalako ng mga bulaklak. Muli ay napangiti itong si Vade sa sandaling muli niyang masilayan itong si Yumi. Hindi na nagpaligoy-ligoy pa itong si Vade sa kanyang dahilan sa pagpunta doon kay Yumi at ginawa pa nitong ikwento kay Yumi kung bakit siya bumalik sa kanya. Napangiti na lang din itong si Yumi sa sandaling iyon at napatitig dito kay Vade. Nangyari ngang ginawang tulungan itong si Vade na makapasok sa trabaho itong si Yumi. Ginawa niya iyon habang tinatago dito kay Yumi ang kanyang tunay na pagkatao. Labis naman ang pasasalamat itong si Yumi dito kay Vade dahil sa wakas ay nagkaroon na ito ng trabaho at makakapagpadala na siya sa kanyang inang na may sakit.
Dahil sa napalapit na itong si Vade kay Yumi at naging magkaibigan na ang dalawa, kung kaya't minabuti na lang nitong si Vade na doon na muna siya pansamantala para magabayan pa niya itong si Yumi. Nangyari ngang ginawang yayain ni Yumi itong si Vade na kumain sa labas dahil sa iyon ang unang sahod nito sa kanyang trabaho bilang pasasalamat sa kanyang tulong sa kanya. Ngunit di pa pala iyon ang huling beses na lalabas ang dalawa para kumain dahil sa nasundan pa iyon ng marami pang beses. Doon na nga nahulog ang loob nitong si Vade kay Yumi at dahil sa inakala din niyang ganun din ang nadarama para sa kanya nitong si Yumi, kung kaya't ginawa nitong si Vade na mag-propose ng kasal sa kanya. Nakangiting binigkas nitong si Vade ang pagyaya nito ng kasal kay Yumi. Ngunit natigilan at nabigla itong si Yumi sa sandaling iyon at hindi nito alam ang isasagot dito kay Vade. At dahil sa inakala niyang isa na namang prank ang ginagawa nitong si Vade, kung kaya't nainis itong si Yumi at linisan ang venue ng date nilang dalawa. Ilang araw ding hindi nag-usap ang dalawa matapos ng pangyayaring iyon dahil sa nagkahiyaan sila sa isa't isa. Ngunit hindi sumuko itong si Vade at ginawa nitong humingi ng tulong sa kanyang mga kaibigan doon para tulungan siyang haranahin itong si Yumi. Nangyari ngang kasama ng kanyang mga kaibigan ay ginawa nilang puntahan ang tinitirhan nitong si Yumi para haranahin. Nasorpresa naman itong si Yumi sa ginawa nitong si Vade kasama ng mga kaibigan nito. Nagbunga nga ang ginawang paghaharana nitong si Vade dahil doon ay na-feel nitong si Yumi ang sinseridad nito sa kanya. Kung kaya't nang muli nang mag-propose ng kasal itong si Vade ay doon na binigay nitong si Yumi ang kanyang matamis na oo. Simple lang ang ginawang preparasyon ng dalawa sa kanilang kasal dahil sa ayaw nilang gumasta pa ng malaki dahil sa wala naman silang mapagkukunan ng ganoon kalaking halaga. Sa araw ng kanilang kasal ay perpekto na sana ang lahat at excited nang bigla namang dumating ang isang di kilalang babae na nakilala nila sa huli na kapatid pala nitong si Yumi. Ang galing, ang galing, bravo, para sa pera ay hahamakin ang lahat, makuha lang ang mana ay mananakit ng damdamin ng iba. Ganyan ka na ba kadesperada, Yumi? Mahiya ka naman. Kung ako sa'yo, Vade, ay iiwan ko na tong manlolokong babaeng to. Nagpapanggap lang yan na isang mahirap para makatagpo ng lalaking magmamahal sa kanya ng totoo dahil yun ang kondisyon na ibinigay sa kanya ni Ama. May panahon ka pang mag-isip-isip, Vade. Natulala itong si Vade sa kanyang mga narinig at hindi makapaniwala. Dala ng gulat at kirot na kanyang nadama sa oras na iyon ay ginawang lisanin nitong si Vade ang venue ng kanilang kasalan at nagpakalayo-layo dito kay Yumi. Isang taon din ang lumipas simula ng masalimuot na karanasan na iyon. At bahagyang nakapag-move on na itong si Vade nang bigla na lang merong isang investor na nag-imbita dito kay Vade na dumalo sa kasal ng kanyang anak at doon na rin sila mag-uusap patungkol sa negosyo na kanilang papasukin.
Agad namang pumunta itong si Vade dahil sa ayaw niyang mapahiya sa magiging investor nito. At nang papasok na ito ng venue ay namangha siya sa ganda ng mga dekorasyon sa lugar na iyon at napatitig sa bride na nakatayo at nakaharap sa altar na nag-aantay sa groom nito. Tahimik na tumabi itong si Vade sa ama ng bride na kanyang ang magiging kasosyo sa negosyo at nagantay ng magsimula ng kasalan. Nang laking gulat nitong si Vade nang humarap na sa kanila itong bride na yun pala ay walang iba kundi itong si Yumi. Nahiya at nalungkot sa puntong iyon si Vade dahil sa ikakasal na ang babaeng minahal nito. Nang dumagdag pa ang gulat nitong si Vade nang sa kanya lahat nagtinginan yung mga panauhin doon. Ginawa lang gumalaw ni Vade nang ang ama na mismo ni Yumi ang bumigay ng signal sa kanya na lapitan ang anak nito para sila ay ikasal na. Doon na napagtanto nitong si Vade na plano pala iyon nitong kanyang ama na ikasal silang dalawa dahil sa naikwento sa kanya ni Yumi ang kanilang mga pinagdaanan. At namangha itong ama ni Yumi sa bait at kabutihan nitong si Vade. Nangyari ngang kinasal itong si Yumi at Vade sa oras na iyon. At di na nagpakipot pa ang dalawa sa kanilang mga nararamdaman para sa isa't isa. At naging masaya sa araw na iyon ng kanilang kasal. Simula sa araw na iyon ay naging masaya itong si Yumi at Vade ng magkasama. At sa kasalukuyan ay magkasama nilang hinahawakan ng negosyong binigay sa kanila ng kanilang ama at mag-aagapay nila na pinapalaki ang tatlo nilang mga supling. Mga ka-explorers, kung kayo talaga ang tinadhana sa isa't isa, ay gagawa at gagawa ng paraan ng kapalaran para kayo ay mapagsama.